Mateo, nakatakda pa rin ba ang iyong deadline para pumayag si Vladimir Putin sa tigil-putukan bukas o maaari pa itong mabago?
Nasa kanya na. Hintayin natin ang sasabihin niya. Nasa kanya na yon. Sobrang dismaya ko, Yen.
Kaya, ngayon ang deadline ng babala ni Trump kay Vladimir Putin. At malalaman natin kung itutuloy ni Trump ang paglalagay ng mas matinding pressure sa Russia at mga kaalyado ng Russia, o kung papayag si Putin sa tigil-putukan. Kahapon ay isang abalang araw. May mga impormasyon na lumalabas mula sa magkabilang panig at marami sa mga ulat ay parang nagsasalungatan. Kaya, balikan natin lahat ng nangyari kahapon at alamin natin kung nasaan na tayo ngayong umaga. Una, mabilisang buod lang. Tulad ng alam ng marami, si Steve Witkoff ay nakipagkita kay Putin noong Miyerkules para sa isang negosasyon. Hindi natin eksaktong alam kung ano ang napag-usapan o hindi man lang noong matapos ang araw ng Miyerkules. Pero isang bagay na agad na nangyari pagkaalis ni Witkoff sa Kremlin ay inanunsyo ni Trump ang dagdag na 25% na taripa sa India dahil sa papel nila sa pagsuporta sa makinaryang pandigma ng Russia dahil sa pagbili nila ng krudong langis mula sa Russia. Batay lang sa katotohanan ito, parang hindi naging maganda ang kinalabasan ng pagpupulong. Kung hindi, bakit kaya agad itong ginawa ni Trump? Ang deadline ay ngayong Biyernes. Bakit nagdagdag agad siya ng 25% na taripa sa India noong Miyerkules? Ito ang sinabi niya noong hapon na iyon. Bakit mo tinitira ang India para sa mga karagdagang setup na ito?
8 pa lang na oras ang nakalipas. So, tingnan natin ang mangyayari sa susunod na taon. Makakakita ka pa ng mas marami. Makakakita ka ng napakaraming sekundaryang parusa. Oo, ma'am.
Pagkatapos, may lumabas pang impormasyon kahapon ng umaga tungkol sa kung ano ang napag-usapan nina Putin at Witkoff. Iniulat ng New York Times na balak ni Trump na makipagkita kay Putin sa susunod na linggo, tapos magdaos ng tatluhang summit kasama sina Putin at Zelensky. Ibinahagi ito sa isang tawag kay Zelensky at iba pang miyembro ng NATO kaagad pagkatapos ng pagpupulong nina Putin at Witkoff. Sumali si Zelensky sa tawag at sinuportahan ang tapat na pagtatapos ng digmaan. Sa tawag na ito, binigyan din ni Trump ng ulat ang punong ministro ng United Kingdom, Chancellor ng Alemanya, Kalihim General ng NATO, Pangalawang Pangulo Vance, Kalihim ng Estado Rubio, at siyempre, si Steve Witkoff. Ngayon, dito na nagsimulang maging magulo ang mga bagay dahil sinasabi ng White House kahapon na si Putin daw talaga ang humiling ng pagpupulong na ito kay Trump. Pero ayon sa Kremlin, ang panig ng United States talaga ang may gusto ng pagpupulong na ito. Naiintindihan ko na hindi mahalaga kung sino ang humiling ng pagpupulong. Mahalaga ang pagpapatigil sa digmaan para maiwasan ang patayan. Ibinabahagi ko lang ito para ipakita ang kaguluhan kahapon.
Hindi naman kasi ito mahalaga, pero ang mahalaga ay kung sino ang nagkikita-kita. Ayon sa White House, walang napag-usapang pagpupulong sa pagitan nina Putin at Trump. Napag-usapan lamang ang pagpupulong nina Putin, Trump at Zelensky. Pero ayon sa Kremlin, hindi raw talaga sila pumayag sa isang pagpupulong kay Zelensky. Heto ang sinabi mismo ni Putin. Pero bago natin pag-usapan yan, tulad ng dati, alam nyo naman, maraming maling impormasyon sa digmaang ito. At ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya para salain ang lahat ng maling impormasyon at maihatid sa inyo ang mga totoong pangyayari. Pakipindot na lang ang like at subscribe button sa ibaba. Malaking tulong ito sa algorithm namin. Ngayon, pag-usapan na natin ang pahayag na ginawa ni Putin.
Pasensya na at naputol ko ang interesanteng talakayan, pero sa liwanag ng mga pinakabagong balita, pareho sa inyong mga episode ay may kaugnayan kay Trump. Siya si Beth Cruz at ito naman si Isator Anatoly Savipov. Merong interes.
Parehong panig ay nagpakita ng interest. Hindi na mahalaga kung sino ang unang nagsabi ng ano.
Pakilinawin kung paano ka natulungan ni Yuri Petrovich at kung ito ay magiging susunod o malamang na mangyari. Dahil sa sama ng loob kahit dito man lang sa lugar na to.
Isa sa mga ganong kaibigan ay ang Pangulo ng United Arab Emirates. Sa tingin ko kami ang magpapasya, pero yun ay isa sa mga angkop, talagang angkop na lugar.
Sa tingin ko kami ang magpapasya, pero iyon ay isa sa mga angkop, talagang angkop na obligation. Ano ang berde, ang pulong na ito ay magiging, ako ay...
Inulit ko ng maraming beses na wala akong tutol dito sa kabuuan. Posible ito. Ngunit kailangang magkaroon ng ilang kondisyon para rito. Sa kasamaang palad, malayo pa tayo sa paglikha ng ganitong mga kondisyon.
Sinabi ko na sa iyo yan.
Makalipas lang nito, nakatanggap kami ng ulat mula sa New York Post na nagsasabing makikipagkita lang si Pangulong Trump kay Putin kung makikipagkita rin ang Pangulo ng Russia kay Pangulong Vladimir Zelensky ng Ukraine. Kinumpirma ito ng isang opisyal ng White House na nagsabing mali ang sinasabi ng Kremlin tungkol sa one-on-one na pagpupulong. Nangyari ito kahapon ng umaga. Ngunit pagsapit ng hapon, nagbago ang isip ni Pangulong Trump. Bago tayo makarating sa pahayag na yon, nais kong ibahagi ang mahalagang panayam na ito ni Kalihim ng Estado Marco Rubio sa Fox News, kung saan ibinahagi niya ang maraming mahahalagang detalye.
Nagpunta si Embahador Steve Witkoff sa Moscow kahapon para sa isang makabuluhang pagpupulong tungkol sa mga napag-usapan. Ito ang ilang detalye tungkol sa mga ideya kung paano matatapos ang digmaang ito na marahil hindi pa naibabahagi noon. Tandaan natin na yan ang layunin natin dito. Nais ng Pangulo na wakasan ang digmaan kaya naging makabuluhan ito. Kailangan nating ipagpatuloy ang pag-usad. Matapos makatanggap ng update, nagpatawag ng pagpupulong ang Pangulo.
Mga leader ng Europa nag-update tungkol sa resulta ng mga pag-uusap. Makikipag-usap kami sa aming mga kaalyado sa Europa at Ukrainians sa mga susunod na araw para makita ang maaring progreso sa panig na iyon. At sana alam mo kung magpapatuloy ang progreso, magkakaroon ng pagkakataon na makaharap ng presidente si Vladimir Putin at pati na rin. Inaasahang magpupunta si Pangulong Zelensky sa Pilipinas sa hinaharap, ngunit kailangan pang matugunan ang ilang kondisyon bago ito mangyari. Pero alam mo, palagi kong pinaniniwalaan, palagi kong sinasabi ito na sa tingin ko, para magkaroon ng kasunduan, kailangan talagang magkaroon ng kasunduan para matapos ang digmaang ito. Kailangan na ang Pangulo ang pumasok at tapusin ito, gaya ng nakita kong ginawa niya ng maraming beses sa mga kasunduan sa kalakalan. Kailangan nating mapalapit sa puntong yon para maging sulit ang pagpupulong. Maganda ang araw pero marami pa tayong dapat gawin. Marami pa ring mga hadlang na kailangang lampasan at umaasa kaming magagawa namin yon sa mga susunod na araw at oras.
Alam ko na mahirap ang diplomasya, lalo na kapag si Putin ang kaharap mo. Sa panayam na ito, sinabi ni Rubio na sa wakas, alam na natin ang gusto ng Russia. Ngunit sa palagay ko, alam na natin ito mula pa noong simula. Malinaw na malinaw ang Russia na gusto nila ang apat na rehiyon na hindi pa nga nila lubos na kontrolado sa ngayon. At ito rin ay isang bagay na mismong si J.D. Vance ay tinutulan, na ang mga kondisyon ng Russia ay talagang hindi maintindihan. Ayon sa kalihim ng Estado, magandang senyales na nalalaman natin ang hangarin ng Russia. Hindi talaga ako nabibigyan ng kumpiyansa kung ano ang mangyayari ngayon. Sana dagdagan pa natin ang pressure sa China, sa Turkey, sa Brazil, at sa bawat bansang bumibili ng langis ng Russia. Kung hindi tayo kikilos, lalo lang makakaengganyo ang Russia na ipagpatuloy ang digmaang ito.
Hindi ko alam kung sa susunod na linggo na yon o hindi. Kailangan pa nating makita. Alam mo, sa tingin ko, depende talaga yan kung gaano karaming progreso ang magagawa natin. Hindi ko alam, ulitin ko, mahalaga ito sa puntong naniniwala kami na maganda ang nangyari dahil ngayon ay may ideya na kami kung anong mga kondisyon ang kailangan ng mga Ruso para tapusin ang digmaan. At ngayon ay maaaring hindi ito ang mga kondisyon na matatanggap ng Ukraine o sa totoo lang ng iba pa, pero kahit papaano ay may basehan na tayo para magtrabaho. Sa tingin ko, nakadepende ang lahat sa kung gaano natin mailalapit ang dalawang panig. Kaya ba nating makamit ang sapat na progreso? Kaya ba nating marating ang 85% ng kailangan o kahit 75% man lang? Sa tingin ko, hindi magkakaroon ng progreso sa pulong ng mga leader kung hindi pa sapat ang lapit ninyo sa isa't isa. Gusto nating mapalapit ito ng sapat para mabigyan ng pagkakataon ng Pangulo na tapusin ito. Hindi ko masabi kung gaano katagal aabutin. Maaaring tumagal ito ng ilang oras, maaaring ilang araw. Sa totoo lang, maaaring ilang linggo pa. Hindi namin alam, pero susubukan namin dito. Pinagtatrabahuhan namin ito, alam mo, habang nagsasalita tayo ngayon.
Ngayon, hindi nagtagal pagkatapos nito, nagkaroon tayo ng Polish na outlet na tinatawag na ONET na aktwal na naglabas ng ulat na nagsasabing ito raw ang mga detalye na tinalakay nina Witkoff at Putin sa kanilang pagpupulong. At syempre, hindi pa ito kinukumpirma ng Kremlin or ng White House, pero sa tingin ko, Interesante itong tingnan dahil nagbibigay ito ng ilang pahiwatig kung ano ang iniaalok ng United States at ano ang ikinokonsidera ng Russia. Dahil ito ang sinabi ng tagapagsalita ng Russia tungkol sa alok na ginawa ng United States.
May alok.
May katanggap-tanggap na panukala mula sa mga Amerikano.
Mga posibleng lugar ng pagpupulong.
Hindi ko pa ito masasabi sa ngayon kahit halos napagdesisyunan na.
Ibig mo bang sabihin sa susunod na linggo? Nabanggit mo kasi araw, hindi linggo.
Tinatayang o sa susunod na linggo. Nung gayon, magtatrabaho tayo kung paano at saan gaganapin ang pagpupulong. Sabi ko lang,
Ayan kung saan sasabihin mo, ano ang sinabi niya. Eh si Roga ang nagsabi na ngayon ay may dapat pag-usapan. Ibig sabihin,
tama si Rubio.
Rudy, tama ka.
Nakuha ng Polish outlet ang nilalaman ng isang panukala na ipinresinta ni United States Special Envoy Witkoff sa isang kamakailang pagpupulong kay Putin. Ang Ukraine at Russia ay hindi pipirma ng kasunduang pangkapayapaan, kundi isang tigil-putukan na de facto ay pagkilala sa mga teritorial na nakuha ng Russia. Maaaring alam na ito ng ilan sa inyo, ngunit ganito rin nagtapos ang Korean War, kung saan hanggang ngayon ay tigil-putukan pa rin sila. Nagpapatuloy ang digmaan, ngunit tinatanggap ng magkabilang panig ang tigil-putukan. Sa tingin ko, unti-unting inaalis ng South Korea ang mga parusa sa Russia at sa huli ay magpapatuloy ang pag-angkat nito ng gas at langis mula sa bansa. At pang-apat, walang garantiya laban sa karagdagang pagpapalawak ng NATO. Walang pangakong ititigil ang pagbibigay ng tulong militar sa Ukraine. Para sa akin, wala itong saysay dahil parang pinalalampas lang ang Russia ng walang kaparusahan. Kahit pa sinakop nila ang isang malayang bansa. Pero magbibigay din ng concession ang Russia kung totoo nga ito. Ngayon, isa sa mga pangunahing kondisyon ng Russia ay ang pagtigil ng tulong militar sa Ukraine kahit na matapos ang tigil-putukan at ang pagdidemilitarisa ng Ukraine. Kaya, nang iharap ang panukalang ito, nakita ito ng Russia na kawili-wili. Yan ang sinabi ng kanilang tagapagsalita. Hindi ako. Ibig sabihin na kukuha ng Russia ang karamihan sa mga gusto nito. Posibleng makamit ng Russia ang ekonomikong ginhawa na nais nito. Ngunit hindi nito makukuha ang apat na rehiyon na patuloy na hinahangad ni Putin. At bukod pa dyan, hindi rin makukuha ng Russia na ang Ukraine ay nag-iisa lang, na walang mga kaalyado. Tingnan natin kung ano ang mangyayari dahil, syempre, ito pa lang ang panimulang alok sa negosasyon. Hindi ibig sabihin na ito na agad ang magiging resulta. Hindi ibig sabihin na tatanggapin ito ni Putin, hindi rin ibig sabihin na tatanggapin ito ng Ukraine. Maaaring nagpapakita lang ng interes si Putin dahil ayaw niyang ipatupad ang mga taripa ngayong araw. Sinabi niya na interesante ang alok at magkita sila sa susunod na linggo para pag-usapan pa ito at tingnan kung ano ang mangyayari. Ano ang plano para sa summit? Dalawa lang ba sina Trump at Putin ang magpupulong o magkakaroon din ng trilateral meeting na kasama ang Ukraine? Malalaman natin agad. Buti na lang, mabilis ang mga pangyayari at ito ang sinabi ni Pangulong Trump kahapon ukol sa pagpupulong.
Kailangan bang makipagkita muna ni Putin kay Zelensky bago kayo magkita ni Putin? O umaasa ka bang mas malapit na kayo sa pagkikita?
Maaga pa para dyan, pero mahalaga yan dahil sinabi ng Pangulo kaninang umaga na medyo hindi siya interesado sa ideya ng pakikipagkita kay Pangulong Putin.
Hindi ko alam, hindi ko narinig.
Makipagkita ka sa kanya. Hindi niya kailangang sumang-ayon sa akin kay Zelensky, tama ba?
Hindi niya kailangan yon. Kaya ano sa tingin mo ang ibig sabihin, gusto nilang makipagkita sa akin at gagawin ko ang lahat para mapatigil ang pagpatay. Kaya nung nakaraang buwan, nawalan sila ng 14,000 katao na napatay noong nakaraang buwan. Bawat linggo ay 4,000 o 5,000 katao. Kaya ayoko ng matagal na paghihintay. Sa tingin ko nakakahiya iyon. Marami sa kanila ay mga sundalong Ukranyano at Ruso at ilang sibilyan mula sa mga lungsod na binobomba ng mga missile kung saan 35, 42 katao ang namamatay sa isang gabi. Talagang kakilakilabot. Pero hindi, karamihan talaga ay mga sundalo. At pinag-uusapan natin dito, sa karaniwan, 20,000 kada buwan, 20,000 tao ang namamatay kada buwan, mga kabataan. Karaniwang mga batang sundalo.